Lolo nyo galit.
Ito walang plastic.
Ang ginamit?
Ang ginamit yung walang plastic. Inang yung buhay niya.
Sarap ng karak, par.
Kasama nga din, bimpo yan.
Yo, what's up? Hindi pa kami nagsisimula mga ay, pero pumapangal na kami, par. Pakita mo, par, na kain natin. Oh! Overload yan.
Overload with buni. Laki ng may plastic sa kaliwa, tapos na, ginamit na yung kanan na walang plastic.
Oh. Bibirin na natin ito. Bubuksan muna natin, dahil lang. Oh, dugo-dugo pa, no? Overload, oh. Itlog, hotdog sa loob. Ano ba yan? Unang pangal.
Natuwa na ako, pre.
Ah.
Natuwa na ako. May plastic sa kamay.
Kabila.
Kabila. Ito walang plastic.
Ang ginamit?
Ang ginamit yung walang plastic. Inang yung buhay na yun. Tama yung sinabi mo, overload. Overload with buni. Putang ina kamay yan. Ala, talampakan, kamay pala.
Multo dyan. Pangalawang kagat, par. Ito ka sa bunga. Masarap yung boni, par.
Ha?
Masarap yung boni.
Pero,
Masarap yung boni. Suwabe, par. Karak, karak.
tuloy ako.
Ah, sarap yung karak, par.
Nahuli ko eh. May bimpo dito. Nawala. Balik ako.
Oh.
Pag sandok na ganun, bro, tuwa may bimpo. Bigla ako kumibo eh.
Ano? Ano?
Wala ako eh.
Witness, witness yan, oh. Masarap yung may boni.
Nakabil mo trosi.
Grabe. Higop ng may, ano, may bimpo. Ay, tapos?
Tuwa na ako pagpasok ng ala ako malinis.
Ah.
May plastic eh. Inang yan.
Ba't ba nainis ka?
Ha?
Ba't ka nainis?
Naglagay ka ng plastic sa kamay, sa isang sa kaliwa kamay mo.
Ah.
Ang ginamit mo kanan, putang inang yan. Yung walang plastic, gago. Hindi ko alam kung para saan yung plastic na yun.
<laughs> Lolo nyo galit. <laughs> Natatlong ulit na yata.
Sino bubwisit kasi ako sa ganito? Wala.
<laughs> Pero masarap. <laughs>